JBL party box yung viewers natin na gusto niya gamitan ng DVD player at mixer ano, na mas maliit pa daw dito sa ating mixer or 4 channel siguro ang tinutukoy ng viewers natin. So napatunog niya naman daw pero iba ang tunog. So ganito lang idol pag party box ang gagamitin natin ano. Katulad nito, yung output ng ating mixer dito ay dalawa ano, PL at saka RCA ano. So kung nakikita nyo idol yung connector natin, ayan, 3.5 to dual RCA tapos 3.5 to dual 6.35. So yan idol ay pwede natin magamit yan sa mga party box natin ano, dahil ang karamihan ng mga party box ay mga 3.5 input or auxiliary input ano, katulad nitong ating Bluetooth speaker no. Ayan, so may auxiliary in siya, so 3.5 lang din ano. Ayan, so sukat yan dito idol sa ating 3.5 na to, ito. So kaya ito ang gagamitin natin, katulad lang din ito ng connector lalo pag gumagamit tayo ng party box. So pag may ginagamit tayong mixer mga idol, katulad nito, so dito ma-adjust naman natin dito idol yung ating low, mid at saka high ano. So kung gusto natin ma-adjust yan yung tunog ng ating sound. So kung nasaan yung ating input, katulad nito, kung nasa 6 and 7 or mono left, mono right, so nandito ang control niyan ano, sa 6 and 7 natin, yung pinaka-feeder tapos yung mga knob na low, mid at saka high. So ma-adjust natin yan idol. So dito naman mga idol sa ating DVD player to mixer ano. So itong ginagamit ko dito, dual 6.35 to dual RCA. So dahil nakadepende tayo sa mga available output at saka input ng ating mixer ano. So may mga mixer na RCA input. So kung RCA, so dual RCA to dual RCA lang din ang connector gagamitin natin. So dahil ito ay PL yung ating input dito sa ating 6 and 7 or mono left or mono right. So ito ang input na nanggagaling sa ating DVD player ano. So dito tayo mag-input ng ating PL. Ayan. So mag-output tayo dito sa ating DVD player ano. Left and right channel lang din naman ito ng ating audio ng ating DVD player. Ayan, may connection na tayo dito sa ating DVD player mixer natin ano. So dito idol sa ating output ano. So dalawa kasing output natin dito, RCA at saka PL ano. So kung isa lang naman ang output nyo rito, PL, so itong gagamitin natin na connector ito no, 3.5 to dual 6.35. So ito output lang din natin siya idol ano. So mas maganda idol gumamit tayo ng mga connector na makapal yung mga cable ano, yung mga wire niya, kasi mas maganda o maganda yung quality niyan. Hindi katulad yung mga ibang connector na maliliit lang yung wire. So kung minsan idol, isa yan sa pinanggagalingan na mahina yung sound natin o yung connection natin ano, dahil sa mga cord na ginagamit natin na maliliit ang wire. So ito idol ang input natin sa ating auxiliary in ng ating party box ito. Ayan, so kung mayroong ayan, PL or 6.35 output yung inyong party box. Kapag RCA naman mga idol, ang output na gagamitin natin, ang pinaka-record out nito, so ito lang din ang gagamitin natin na connector. Ito.
3.5 to dual RCA. So ang dual RCA output lang din natin ito sa ayan, left and right channel ng ating record out. Tapos itong 3.5, ito yung i-input natin sa auxiliary input ng ating party box. So yun idol, ano, pag ganito ang mixer natin, mayroong PL at saka RCA record. So dalawang connector ang pwede natin magagamit sa ating output. So kung dalawang party box nyo, so pwede natin gagamitin itong RCA output na record at saka PL na output, ano. So magiging dalawa ang output natin dito. Pwede tayo gagamit ng dalawang party box dito.